Hello po, magandang araw po mga ka-farmers. So ayan, welcome ulit sa aking munting channel. So ayan mga ka-farmers, no, bago po tayo magpatuloy, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, huwag nyo po kalimutan na mag-like at saka mag-subscribe at saka pakipindot na rin po ng notification bell para lagi po kayong updated po sa aking mga bagong videos at saka sa aking bagong itatanim at dito po sa aking munting talungan. So ayan, maraming salamat po. So ngayon mga ka-farmers, ang pag-uusapan po natin ngayon dito sa aking talungan ay kung kailan ba dapat na pwedeng abunuhan at kung kailan, kung paano ba malalaman kung pwede na po bang abunuhan ang talong natin na bagong tanim. So ito po mga ka-farmers, ang talong ko ay nasa 4 days na po, 4 na araw na pong itinanim. So bali kahapon po ay pangatlo niyang araw, bali tiningnan ko po na kung pwede na po bang abunuhan. So ayan, kung ano bang sinyalis na makikita natin sa talong kung pwede nang abunuhan. So ayan, sa loob ng 3 araw mga ka-farmers na pagkatapos natin na ilipat tanim, so titingnan natin mga ka-farmers yung talong natin na maliliit, kung nalalanta pa ba o hindi. Kung sa loob ng 3 araw mga ka-farmers ay mayroon pa pong lanta, so hindi pa natin yan pwedeng abunuhan. So bali titingnan po natin sa 3 to 5 days or 4. Sa 4 days at saka 5 days mga ka-farmers, pag okay na po yung mga talbos niya, hindi na po siya nalalanta, tsaka na po tayo mag-apply ng abono. So ayan. At saka sa abono naman pong gagamitin natin, nakadepende naman po yun sa iba. Yung iba naman po ay gumagamit ng calcium nitrate sa unang pag-aabono. At saka yung iba ay rekta na sa 16-20. Yung 16-20 po mga ka-farmers ay pangpalago ng dahon at saka pangparami ng ugat. So ayan, lalo na po sa bagong tanim ay gustong gusto po niya yung 16-20. So ayan mga ka-farmers, no, pang 4 days na po tong talong ko. So ayan, bali unti-unti pa lang pong lumalabas ang kanyang bagong talbos na maliliit. So ayan, kung mapapansin nyo mga ka-farmers. So bali ngayon ay mag-a-apply, magpapakain tayo ngayon ng talong mga ka-farmers, no. Maglalagay na tayo ng abono sa pang-apat na araw. At ang abono naman na gagamitin ko ay 16-20. So ayan, ito na po yung mga abono ko mga ka-farmers, no. So i-drenching ko na sana to, kaya lang tuwing hapon ay umuulan-ulan na dito sa amin. Kaya napag-isipan ko na buo na lang na ihulog ko sa puno niya. So pag drenching naman mga ka-farmers ay ginagawa ko sa unang abono, isang lata ng sardinas na maliit at sa isang timbang tubig na 16 liters, at saka isang lata ng, pag natunaw na po, isang lata naman ng sardinas kada puno dito. So ngayon ay Buo kasi yung ilalagay ko sa puno niya. So yung gagamitin ko naman na sukatan mga farmers na pag-abono ay ito, takip po ng mineral water. Yung takip po ng mineral water na maliit lang po at saka mababaw. So bali ito po yung gagamitin natin na sukatan sa abono. So isang ganyan. So ayan, makita nyo ka-farmers, isang takip po ng mineral water, ilalagay lang po natin dito sa paikot. At yan, ganyan lang po mga ka-farmers. Yan po. Ayan, okay na po yan siya. Huwag na po natin masyadong ilapit sa puno ng ating talong. Ayan, ganito. Dito na po natin ilalagay. Kasi matutunaw naman po ito mga ka-farmers. Matutunaw naman po to sa pag kasi inuulanan to tuwing hapon. So ayan, ganyan lang po mga ka-farmers yung pag-a-apply natin ng abono at saka 4 to 5 days, 3 or 3 depende po kung walang lanta or may nalalanta pa sa ating mga talbos. So ayan mga ka-farmers, no, mag-aabono po muna ako dito sa aking kakaunting talungan. So bali isisingit ko lang mga ka-farmers, no, sa paglalagay ng abono. Kung masyado pong maliliit yung punla, kung may balak nyo may tanim po rin
What? Bro, what are you talking about, man?
po kayong natalong kung first time nyo din magtanim at saka yung punla nyo ay maliliit pa, eh kasi yung aking punla na to po ay tamang-tama lang po ng isang buwan na bago ko ilipat tanim. Kung mayroon po kayong talong na maliliit saka abunuan nyo po, pwede po kayong mag-adjust sa ganitong adjustin nyo. Pwede rin po na ito yung gamitin nyo pero wag nyong masyadong punuan kung hindi pa po isang buwan ang inyong punla nyo bago nyo itinanim. Kasi yung punla ko po mga ka-farmers ay talagang insakto pong isang buwan, tsaka medyo malalaki na po bago ko inilipat tanim, kaya ito ang ginawa kong sukatan sa pag-aabono. So ayan, yun lang po at
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna You know where to find me, and if you go and hate this, you can fucking bite me.
I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness.
I just wanna be greatness. I just wanna be greatness. I just wanna be greatness. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take
Ayan mga ka-farmers, no, kakatapos ko lang na maglagay ng abono to sa aking talong. Ayan, tsaka natapos na rin po. At tsaka <clears throat> update ko na lang po ulit ang pangalawa kong paglalagay ng abono. At tsaka update ko na rin po tong lagi sa inyo ang aking munting talungan. So ayan, maraming salamat po sa lahat-lahat ng po ng sumuporta sa aking channel. At tsaka maraming salamat po lalo na po sa ating mga OFW at sa mga kaibigan po. At sa #TeamGlenn, maraming salamat po sa inyo. God bless po sa lahat-lahat. Maraming salamat po. Ingat po.